Nakasagabal kasi sa labas kaya kailangan nila doon sa ano, sa taas. Sa taas na lang sila. Eto guys, nandito ako sa ano, Mr. DIY. Bumili lang kami ng trapal. Okay, kaya. Ano, mamimili ka? Mamimili ka?
Paho lang ako. Ano lang? Diretso ka na uwi. Paho ako doon. Sasakay na lang ako jeep doon.
Sige kuya.
Dahan-dahan lang.
Daan tayo dito kay shop.
Para
<laughs> Gago. <laughs> Mga seryoso mga gago.
walang gawa.
<laughs> Wala. Mga seryoso sa cellphone. Dapat ang biyapantan eh.
Kanina kasi, hindi naman isinabay na.
<clears throat> Yan doon ang pyesto nun eh.
Sino kami pa?
Yung bilihan ba nung ano, trapal?
Ay,
Hello guys, malapit na tayo sa bahay. Buti na lang hindi na umulan. Basa kasi yung kalsada, ang hirap magpatakbo. Overtake ako sa kanan mo ha. Bigla kang kumabig pa kaliwa. Tang itong bata na to oh. Pag may tanga-tanga dyan na nagmumotor, sabog ka.
Kawawa ka man mga nagmumotor. Nasa ano?
Ito pala yung mga nagtatrabaho dyan, mga sosyal.
Office yan ah.
Upis-upis. Wala na yata tayo dun madaanan eh. Ay hindi, meron pa. Mas ka dyan kay malaki yung ano, daan. Ano naman ang laki-laki ng motor ko eh.
Ayun. Nakabili alambre.
Wala ah. Wala naman hardware dun eh.
Sabi ko, tumangay ng alambre. Mayroon pa dyan? Basta natin mga idol. Ayun.
6 meter. 6 feet. Walang 4 feet.
Ha?
Walang